Raps, ups, kuya! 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 Ay! Ano po pangalan niyo, kuya?
Remy.
Ano ba?
Remy.
Remy?
Oo.
Ilang taon na po kayo?
62.
Ito po talaga yung ano niyo?
Ah.
Trabaho niyo?
Oo, ito lang.
May pamilya po kayo?
Meron.
Tiga saan po ba kayo?
Cabar Second.
Cabar Second? Yan lang po pala, no?
Oo.
Ba't parang nasiraan po kayo, ha?
Nakapal lang yung kumakatog lang yung kan. Yung unahan.
Saan po kayo pupunta niyan?
Diyan lang.
Malabo na po ba yung ano niyo? Paningin niyo?
Yung isa.
Yung isa po. Itong isa po. Malinaw pa naman.
Meron na.
Nakita niyo po po ako?
Oo.
Pogi po ba? <laughs> Naku, mukhang natawa kayo, eh. Hindi yata.
<laughs>
May pera po ba kayo dyan?
Meron pa naman, natitira.
Magkano po?
Ah, konti lang.
Hindi lang po. Sapat lang po pang ano? Pangkain.
Eh, pangkain.
Pagpasensya nyo lang po ito. Pangkain nyo lang. Pangkain nyo lang po.
Salamat, ah.
Ingat kayo, Tay.
Oo.
Ganun na lang po.
Taga saan ba kayo, Tay?
Apir.
Ah.
Apir.
Apir.
Apir tayo.
Ah.
Ay, hindi nyo masyadong naninag?
Ala na, malabo na.
Malabo yata, no?
Malabo na eh.
Malabo ba?
Nagtsatsaga lang para may pambuhay sa pamilya.
Oo nga, malabo, mukhang malabo nga, no? Kasi kanina eh, tinatawag ko kayo, parang hindi nyo ako na ano eh.
Hindi. Hindi ko.
Paano po yan pag nasa daan kayo?
Wala, nag-iingat lang.
Nasa gilid lang kayo talaga?
Oo. Sa gilid lang.
Hirap naman ng ganon.
Talagang ganon. Eh, kung oras mo na, di. <laughs>
Ba't na paano po ba yung ano nyo? Yung kanan ng mata nyo?
Nagsasake ako ng sibuyas noon.
Ah.
Eh, na kuwan ng alikabok ay.
Opo.
Yun, na kuwan ako.
Alikabok lang yan?
Na puno na alikabok ay.
Napuling.
Oo. Na mas ginanyang-ganyan ko ay.
Ni? Masama palang iganon-ganon.
Oo, namaga.
Naku po. Ah, sibuyas.
Oo, sa sibuyas yun. Nagsasako ng sibuyas ay.
Opo.
Magdamag, maghapon yan, nagsasake kami. Eh, siguro na kuwan na ng alikabok.
Ah.
Nung tanghali na eh, humapdi na. Binabad ko sa tubig na ganoon. Nung kano, ala na, hindi na ako makakita. Lahat nga ng kinita ko, naubos din.
Naku.
Ah, mahal ang check-up. Yung check-up lang, eh, 500 na, tapos pera gamot.
Mahal pala, no?
Oo. Kala ko nga, ala, eh, sabi nga ni si ko na, si Dr. Angay.
Opo.
Doon ako nagpapa-check up, si Dr. Ang. Tatay, sabi nga gano'n sa akin, isang buwan na lang, bulag ka na, sabi ko, puta.
Totoo naman.
Hindi naman, umiyak eh, umiyak yung pamilya ko. Ah, walang Diyos hanggang ngayon, hindi pa naman, ito lang ang
Ba't naapektuhan din po yung ano, kaliwa niyong mata?
Ito, medyo makuha naman na, kumukuha na eh.
Lumabo na din?
Oo. Kaya, nagtsatsaga lang na naghanap buhay. Para may pangbuhay sa pamilya eh.
Opo. Kamusta naman po yung asawa niyo? Ano pong kalagayan?
Ala na yung asawa ko.
Ay, ala na ba? Ay, sorry po.
Ala na, apat, ang inaalagaan ko na lang, apat na apo ko. Iniwan nung tatay.
Opo.
Yun ang binubuhay ko sa kayong apat na kaganyan pa lang oh.
Sino pong kasama niyo sa bahay niyo? Yung anak niyo?
Oo.
Tapos yung mga bata?
Hmm.
Kayo lang po yung bumubuhay o pati nanay niya?
Hindi, yung nanay niya, may diferensya din yung mata niya eh.
Naku. Baka lahi niyo naman po, no?
Hindi, nagkuwan naman yun, nagtigdas ng bata.
Opo.
Eh, salamat at medyo nakakaaninag pa naman. Lima yung anak niya, iniwan naman ng asawa. Kaya tinutulungan kong nagbubuhay.
Opo. Kabait niyo naman po pala tayo.
Ay, para walang pagka pangko sa mga anak ko.
Eh, dagdagan ko na yan para dagdag niyo po.
Ako, eh, bahala ng Diyos ako pag may nangyari sa akin sa dan, di ano ay tago.
Nako.
Ako, pag talagang kukunin na ako ng Panginoon, di ano <laughs> magagawa ko ay kako. Yun lang ang kwan ko naman sa daan.
Ano po, malabo po kasi yung mata ni tatay kaya ano, hindi po siya masyadong nakakalinag yung kanan niyang mata.
Eh,
Ala na po ano, itong kaliwa niya, malabo pa.
Ito talagang hindi na nakakita. Pag tinakpan mo na yung isa, ala na.
Pero patuloy pa rin pong lumalaban si tatay. Grabe tay.
Kaya kumupan din ako.
Parang kayo na po yung superhero ng mga apo nyo ah. Saan po uli yung bahay nyo tay, yung pinaka-exact location nyo?
Dito sa Abang Second, sa may, alam mo yung barangay ho ng Abang Second?
Apo.
Sa unang kanto. Huwag ka nang lalagpas ng, oo.
Kakanan ka doon? Papasok ka doon?
Papasok ka sa may Pag-asa, sa may basketball.
Ah, yung may basketballan doon?
Oo, sa may basketballan ko.
Oo.
Doon naman ako sa loob na gano'n. Lalagpas pa sa basketballan. Doon ako naglalagi.
Sige, ganun na lang po tayo, no?
Oo.
Ingat po kayo ah.
Oo.
Sige po.
Ay, salamat kasi ah.
Sige po, ingat po.
At may pambili na mamaya.
Ibebenta nyo na po yung mga yan? Ah, sige po tay.
Oo.
Kain muna kayo, baka nagugutom kayo eh.
Mamaya, pambili ng bigas na 2 kilo, di <laughs> ayun lang, oo.
Yun. May pangkain.
Pagkain ng mga kuan, bata.
Sige po. Bata. Ingat po tay. Sige po.
Oo.
Thank you.